Unli lechon ba ang hanap mo? Baka dito na ang iyong hinahanap mo. Tara, mga ka-adventure, samahan nyo na naman ako sa ating panibagong food trip adventure. Andito na nga tayo ulit sa may Jimeno's Pananganan, malapit sa may Saint Vincent Prayers Park, Bani, Bayambang. Andito ulit si Lingmo. Sina nga, mga ka-adventure, tayo nagbabalik dito sa may Jimeno's Pananganan. Ay, grabe ang lutong. Tayo nagbabalik nga dito, mga ka-adventure, dahil ngayon ang araw ng kanilang 1 year anniversary ng kanilang pa-unli lechon.
Hey, what's up, mga ka-adventure? Andito nga tayo sa may Barangay Bani, Bayambang, Pangasinan. At andito nga tayo sa may Jimeno's Pananganan. At andito nga tayo dahil magse-celebrate sila ngayon ng kanilang 1 year anniversary dito sa kanilang pa-unli lechon. Kaya tara, let's G! <laughs>
Sina nga, mga ka-adventure, pagdating nga natin dito, kasalukuyan na silang nagtatadtad ng kanilang lechon dahil padami ng padami na ng kanilang mga customer na nandito, galing pa sa iba't ibang lugar dito sa Pangasinan.
Sir, kumusta yung lechon dito?
Quality.
Quality?
Quality.
Hi. Taga saan po kayo? Kumusta naman yung foods dito, lechon dito, sir?
Napakasarap po.
Quality ba, sir, madam?
Opo,
Ay, ma'am, taga saan pa kayo?
Urdaneta po.
Wow. Kumusta yung mga lechon nila dito?
Quality.
Uy, quality.
Hi, katang, hi. Okay.
At andito rin yung ating ibang kasamahang mga Pangasinan vlogger. Sina nga, mga ka-adventure, pumila na rin tayo. Bukod nga sa unli lechon, mayroon din silang unli side dishes dito tulad ng mga pakbet, dinuguan, may ensalada, igado, at may mga minatamis pa at unli drinks pa, sangka pa. Kaya naman arat na rin kayo rito. <laughs>
Hey, what's up, mga ka-adventure? Andito nga tayo sa may Barangay Bani, Bayambang, Pangasinan, dito sa may Jimeno's Pananganan. Andito nga tayo dahil ngayon ang araw ng kanilang 1 year anniversary dito sa may Unli Lechonan sa Bayambang. <laughs> At ating titikman yung kanilang pinagmamalaking lechon dito. At tara, tikman natin.
Siyempre sa unang kagat, thank you Lord agad. <laughs> Grabe ang lutong, mga ka-adventure. Putok-batok talaga yung kanilang lechon dito. Mas sumasarap nga pag nilalagyan mo ng kanilang sauce. Panigurado, mabubusog-lusog na naman tayo dito.
Abay, quality, quality. <laughs> Derek RJ, anong masasabi mo sa lechon dito?
Isa sa pinakamasarap na lasa na natitikman kong lechon dito sa Bayambang.
Boss Aso, kumusta yung lechon dito?
Ano to?
Quality?
Quality, oo.
Papa Boy, kumusta yung pagkain dito? Lalo-lalo na yung lechon.
Samsamit. Ni, balik na sila nanay.
Hey, Ma'am Joanne, kumusta po yung lechon dito?
Napaka-quality, masarap, mananam, magaling sa mi. Magaling na.
Kapugi, kumusta yung pagkain dito?
Quality, quality. Talaga dyan, dyan Jimeno's.
Ang Jimeno's Pananganan nga pala UNLI Lechon ay sa tuwing Sabado at Linggo lamang, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Pero kung ako sa inyo, agahan mo nang pumunta dito para di maubusan.
Sir,
Ay, quality, quality.
Kaya kung nagkre-crave ka, mga ka-adventure, at hanap mo ba ay unli lechon, dito na kayo sa may Jimeno's Pananganan. Pwedeng-pwede kang kumain dito ng lechon kahit walang okasyon. Unli lechonan ed Bayambang. <laughs>
Quality, quality.
Ops, teka lang, mayroon akong ipapakilala sa iyong bagong laro. Ito ay ang PH Pasay. Pero paalala lang po, bawal to sa mga bata at itaya mo lang ang gusto mong mawala.
Una mong gagawin ay magre-register ka lang. Pagka-register mo, lagay mo ang username, password, at confirm password at pwede ka nang mag-login. Pagka-login mo nga, mga ka-adventure, pwede ka mag-deposit for as low as 100 pesos at pwede ka nang maglaro. Marami nga tayong pwedeng pagpipiliang mga laro dito tulad ng Super Ace, Mines, Fortune Gems at napakarami pang iba. Pero ang napili nating laruin itong Super Ace. At pwede na tayong mag-bet kung ilan ang ating itataya. At ang ibe-bet nga natin itataya dito ay 50 o ay 100 pesos. Pwede na.
Jack. Queen. Double. Diamond. King. Spade. Club. Double. Lucky triple.
Yun, nagbigawit tayo, mga ka-adventure. <laughs> Ganun lang kasimpleng maglaro at manalo dito sa may PH Pasay, kaya mag-register na. Nasa comment section kung paano.